Elsa. Ay, hello ma'am.
Hi, hello, good afternoon. Happy, happy birthday to my friend and enemy.
Kaaway tayo dito.
Oh, yes. Sana, magkaroon ka ng great happiness, health, good health, and ano ba yun? Nakalimutan ko na. Ayun na, wait. Hindi ko alam na ako. Basta good health, love, love, and happiness. Thank you.
Ay, maraming maraming salamat po, ma'am. Thank you po. Ang susunod nating panauhin ay si Mrs. Noki Bakay. Wala nga. Wala. Susunod natin si Miss Linda Bantilas. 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 Bantilan. Ayan, si bahay. Magkatabing bahay lang pala kami, hindi ko alam. <laughs> Ayan ma'am, magbibigay siya ng kunting mensahe para sa aking tita.
Sis. Yan lang. Salamat.
Ano ba yan? Simple lang.
Ay, maraming maraming salamat po, Ma'am Noki Bantilas.
Nahiya siya.
Mali, mali, mali.
Dapat tinawag si Ben.
Ang susunod nating panauhin. Ikaw na? Ah! Eto nga pala ang ating sorpresa. Surprise na? May surprise pala. Eto na ang ating sorpresa para kay Tita. Ito ang nanggagaling sa kanyang panganay na anak. At syempre wala siya dito. Yung kanyang manugang na lang. Okay, si Joshua na lang. Eto si Joshua. Ayan, si Joshua. Ayan, nagbibigay ng mensahe sa kanyang lola. Hindi, lola, hindi lola, mama. Huwag kayong mahiya, kagwapo eh.
Gwapo man din. Ano yung mga anak apo ko, gwapo, nahiya sila.
Hi Lola,
Baba ka dito.
Happy birthday sa'yo. Sana tumagal ka pa. Saka, wish ko sa'yo, sana ano, Good health, tsaka ano, yun lang, talaga. Happy birthday.
Kiss, kiss, oh, kiss, kiss. Ay, di kikiss.
Eh.
Okay. Ikaw, Joshua. Ikaw, Joshua, anak, ka na. Lapit sa Joshua.
Hello, hello, hello. Joshua.
Joshua.
Joshua. Ng ano.
Hi, La. Happy 7th day sa'yo. Sabi ko lang, more blessings to come. Tapos, ayun, tumagal ka ba?
Ay, siyempre naman. <laughs> Nandiyan kayo. Habang nandiyan kayo, tatagal pa yan. <laughs> Thank you. Ano ba pa surprise, surprise ito pala yun, ha?
Siyempre.
Sabi ko sa'yo, eh.
Siyempre yung best friend. Hindi pa pwedeng walang wish yun.
Oo nga, bakit di pa tinatawag si
Ate Sonia.
Ayan, oh.
Pero ano, welcome muna natin si Councilor Boy Boy Corisa.